Oh, morning, good morning. Yan, dito kami dito uh, sa Retelardo Farm Resort dito sa uh, aking bayaw at uh, mag-ano kami. Uh, bukas doon na pupunta yung helicopter. Diyan na lang pala, no? Hindi na doon.
Mag-helicopter daw si Idol bukas, mga idol.
Yan, oh, ang ganda niya, no? Ganda rito mga idol. Retelardo Farm Resort. Yan, wala yata. Ayan, oh, meron pang kubo-kubo dyan, no? Ganito. Kubo-kubo, yan, no? Doon ganda doon sa gilid natin ito. No?
Hmm.
Oh, ayan. Kubo-kubo. Ito, Retelardo Farm Resort. Chewing ko mga idol yan. Yung chewing ko. Ah, si Papa Ngete? Idol? Ha? Simba? Anong araw ba ngayon? Ah, simbang gabi. Oo.
Dal, pwede mo pa picture.
Oo, hawak mo nga ito, Rode. Idol natin.
Kapalo ko sa inyo.
Kasama ito.
Nakakuli lang po.
Pwede lang pala. Ito, ito, ito.
Oo.
Ito, yan.
Hmm.
Kala ko nag-deliver din kayo sa akin.
Oh, dadalhin po isang daan sa inyo pagkatapos po.
Ayan, sige, sige. Oh, kami dalawa naman. Ikaw, ikaw naman. Ah, taga saan ka?
Hindi lang din po.
Uli lang, Bulacan. Ano pa, Ricardo? Ito. Ito, ayan naman. Pagka nagde-deliver kayo sa akin, kumakain kayo ha. Kalapin ko lang kamatayan.
Sige po.
Ang ganda po rito, mga idol. Mas mawala yung chewing.
Pero, pero sa akin nakaharap.
Kaya ba yan? Picture mo yan. Sabi mo, mukha mo yung mapipicture. Ayan. Wala.
Okay, thank you po, sir. Thank you po, sir.
Yan, babae niyo na. Sabi na pa niya ba niyo ba?
Hinatid lang po namin yung udyat po.
Ha?
Yeah, yung batay po dito sa pinto.
Ah, yan.
Sarado po eh.
Ayan, no?
Ayan na.
Sa atin, ano?
Hmm.
Ang ganda rin po rito, mga ito, no? Ganda. Yan, no?
Oo.
Yan lahat ng farm sir. Sa bayaw ko po ito, at saka sa... Yung lalaki, pinsan po po ng nanay ko. Ang si, yung, yung pong babae, magkapatid sila eh, misis ko, Aramina. Yung po, yung mga bila-bila niya. Marami ba kita yung mga ano niya? Ganda, oh.
Uh.
Ito,
May mga kwarto pa yan, mga idol.
mga pagkapagkapa yan, ano?
Ayun pa mga idol, may bangka.
Maganda po, maganda. Pinare-rent po ito. Yung sa akin kasi, ano eh, hindi ko magawa yung ganito dahil uh, puro libre.
<laughs>
Yan ang mga kwarto nila, pakita mo, di ba? Yan, naka-aircon po yan. Yan, yan naka-aircon.
Ayan na.
Hindi mo ilaw, di ba? Ako na lang, ako na lang. Kilig, kilig, kilig mo, tumataas.
<laughs> Ayan na.
Yan ang aircon. Ah, double deck, oh. Kwarto, yan, maganda. Meron siya C R, oh. C R. Napakaganda ng mga C R niya, oh. Yan, oh, C R, oh.
Ayan.
Leonardo Farm Resort. Dito, makikita mo rito. Meron din swimming pool dito, Rudy. Yung jacuzzi.
Ah, oo na.
Jacuzzi, yan ha. Ha?
Oo.
Jacuzzi, dito pa napakaganda, napakalinis, oh. Yan, Redelardo Farm Resort, mga idol. Kung gusto niyo magpa-reserve dito sa chewing ko.
Gusto niyo mga
Redelardo Farm Resort po ang pindutin ninyo. Naglag, naglak Rudy, wala si... Napupus yung ano dito sa labas.
aro.
At, at wala wala pa. Yan, mayroong mineral na libre.
Ayan.
Libre. May T V. Yan.
Kaso mga ngalay ko yung <laughs> nasa taas.
Oo. Ito taas ng T V. Ito pa napakaganda. Yan po. Yan po yung bilang ito. Yan. Yan. Isa, dalawa.
Meron pa doon sa kabila, mga idol.
Ito ba rin, ano? Ito, di ba? Maganda.
Kung gusto niyo mga idol ng libre dito.
Ano po pagka, ano? Ano po pagka, nag, nagpunta ka rito, mga idol, mag- mag-jacket ka, sobrang lamig.
<laughs> Para kang nasa Baguio, mga idol.
Ito. Ha?
Parang nasa Baguio.
Oo, para nasa bagay, tingnan mo doon, tingnan natin dito.
Ayan o.
Di na, di ko naman po pinablog ito para ano. Ako kasi yung pagbablog ko, yung babayaran ako, ano, dito hindi po. Ano ito, yung para yung gusto magpasyal, malapit lang po sa parang ko to. Gusto niyong magpunta rito, pasyal kayo, may bayad. Pagdating to sa akin, makipag-almusal kayo, walang bayad, libre. Pero di ba eh? Kaya na di ba? Ito tayo.
Pasyal tayo doon, oh. Doon, oh.
Ha?
Doon sa gitna.
Oh, hindi na kasi di ilaw, hindi na sila mo siya. Hindi, nasa, nasa, nasa yung katiwala dito kasi yung mga mga ilaw. Ano?
Eh, Boss Eddie po.
Tingnan niyo nga mga sheets. Hanap niyo yung mga sheets. Para makita natin hanggang dito. Ito po mga idol. Ayan, ganda po rito mga idol. Napakaganda, napakalinis.
Ayan o.
Mas maganda po ito kaysa ito sa akin. Dahil uh, ito pinarerent talaga. Kaya may mga bisikleta pa mga idol.
Ayan o. Gusto nang mag-exercise mga idol, meron.
Yan, ay, bisikleta yan, oh. Ganda. Abulang kayo dyan sa dalawa. Kayo, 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 kayo mag-abulang.
<laughs>
Sa tatlo. Ito. Pero,
Oo.
ito.
Hmm.
Pwede na tayo sumakay dito.
Pwede.
Pwede.
Kahit tayong dalawa, pwede din eh.
Okay. Ito, napakaganda mga idol. Ito, meron po. Yan. Ganda po rito mga idol. Pag na-relax kayo. Ito yan, ang ganda-ganda. Ito, ganda oh. Wow, ganda rito oh. Di ba yun?
Para kayo nasa karagatan mga idol, pag nandito kayo mga idol.
Saan?
Parang nasa ano, gitna ng ano, dagat.
Karagatan. Oo, ayan. Wala pa yung ilaw, eh.
Ayan, ganda.
Wala yung mayari. Nagsimba raw eh.
Yan, bundok ng Arayat, tingnan mo, Rudy.
Ay yung bundok ng Arayat mga idol.
Bakit ito lang yung sa atin, yan lang ang sa amin. Ba't kung nakikita mo ang bundok Arayat, nandun ano?
<laughs> Oo nga.
Baliktad dito, dito mo nakikita.
<laughs> Ayun o. Diretso.
Mga wala mang kal kalahating kilometro ay doon sa akin ito.
Mga three hundred uh, lang ata.
Oo, oh, mga three hundred meter lang. Pero kung nandito ka sa lugar na to, nandun yung ano. Nandun yung bundok Arayat.
Na, nandun yung ano, pag nandito ka, ayun.
Yun naman. Gumagalaw yung bundok. Ganda rito, ayan. No? Ganda po rito, mga idol. Hindi nakabukas yung mga ilaw eh. Wala pong uh, nag, uh, nag-check sa bundok. Ah, Lunes yata ngayon, ano?
Lunes.
Kahapon, wala. Ano po, may bisikleta pa rito. Gusto niyo makita ang bisikleta natin.
Kaya magbabike si Idol.
Dito na si Bernarding, Rudy. Tingnan natin kung hindi magalaw. Ay! Wag bumaba pala.
Hindi, dapat may ha.
Ha?
Yan oh.
Ah, dapat pala huwag kang hahapak doon. O yung ano, yung bitaw mo yun. Yung... Ah, magpapas ng sapatos ko.
Hindi.
Ay, hindi. Tagalin mo tayo ngayon tayo. Tingnan natin. Huwag mo na siya. Yan. Manood kayo siya tubig ako. <laughs> Naka-live din po kasi si Rody. Pakipala niyo po si Rody Boy, mga idol.
Nangangati na yung itlog ko, hindi ko makaot.
Rody Boy ni Idol at saka si Marvin Santino. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, galing oh. Ba, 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 ba.
Ayan oh.
Ba, ba. Ganda oh, Rody Boy. Oh, ganda ano.
Ayan oh.
Oh, ganda oh. Oh, may, may pertahan pa, Rudy. Ah, galing oh. Oh, oh. Galing dito oh. Oh, oh. Ayun oh. Oh, yun, nabangga, nabangga.
Shout out po kay Ben Reyes from Capas Tarlac. Ayan oh. Good morning, good morning mga idol.
Dali mo muna, baka mga... Ang dami pong talapia sa baba. Ang dami talapia sa baba.
Ayan, taro.
Saan mo na siya? Galing po lang magpay. Magaling. <clears throat> Akin na, akin na. <clears throat> Tali mo muna. Retelardo Farm Resort po yan, mga idol. Ang ganda. Yan po. Ganda, oh. Ang ganda po rito. Ayan, oh. Mas maganda po ito kaysa doon sa akin. Yan, ang daming bisikleta. Yung gustong mag, ano, mag uh, hiking, hiking ba yun? Ayan. Retelardo Farm Resort po ang pindutin ninyo. Boy, boy, boy! Pag hindi ilaw. Ayan po, ganda. Pag hindi mo ilaw. Ayan, ang ganda rito. Ayan, pwede kayo mag-video-video, okay? Maganda din. Ang gandong pa po yan eh. Maluwang pa yan. Kaso gabi na eh. Oo nga.
Good evening.
Hindi ko kamatay itong salamin eh. Yan oh. Ganda po rito. Yan. May swimming pool. Marami swimming pool dito eh, Rudy. Yan, ganda oh. Ang ganda po rito mga idol oh. Yan, may, ano, may bila rin po rito. May bila rin dun, ano, ano Rudy?
Yan o. Ganda pagka, sino nag-ano kaya nito? Wash out. Ang galing niya mga nag-wash out. Ano? Yan po mga idol, ang ganda oh. Ang ganda po rito. Ma mura lang ang reservation dito mga idol. Ito. Villa rin po ito, villa. Villa rin. Hoy! Idol! Ito po mga ano to, mga uh, sinilaw nito, Rudy. Sabi mo. Ba, puro salamin eh. Yan po, double deck po yan, oh. Puro double deck. Naka-aircon po yan. Meron pa sa taas yan. Ito. Ayun, oh. Hindi mo ilaw, Rudy.
Hindi ko makita yung ano eh.
Hindi mo kita.
Wala.
Wala kasi. Madalang lang tayo mapunta. Ito po, pwede kayo matulog dyan sa taas dyan, oh. Oh, meron, meron yan. Ayan po, gaganda, oh. Ayan, oh. Gaganda, no? Ayan, oh. Ganda po rito, mga idol. Una pong nagawa yung sa akin, yung ito bago pa lang po ito, pero napaganda nila maganda, lalo. Ayan po, doon po, doon po po yan, yung isa. Yun, oh. Kaso, saan ang daan doon? Saan ang daan doon?
Ito.
Ha?
Ayan o.
O, ikaw na lang mag-drive doon sa sasakyan.
Ito, ito yun na.
Yan po, Redelardo Farm Resort, mga idol.
Huwag mo kasalamin niya na ito.
Hindi mo, ay, ito. Hindi mo ilaw doon, idol. Hindi mo ilaw. Ay, sino, sino po kayo? Sino po kayo? Ah, kayo katiwala ngayon.
Ako po yung nagbabantay.
Ah, taga saan po kayo?
Bicol po ako.
Ah, Bicol ka.
Pamangkin ay ako ko po si Marvin.
Kababayan ko yan mga idol.
Ah, Marvin.
Yung nasa San Jose.
Oo, yung ano mo. Yung nasa nasing tawahan mo doon.
Tapos yung yung katulong po nyo dyan si ano yun, si si Christine tapos si Joy.
Si Christy. Saka yung, yung magkapatid.
Apo ko po yun.
Apo mo.
Opo.
Ba?
Yung nanay po, yung lola po nila, kapatid ko panganay.
Ah, lalaki ka, babae? Ah?
Babae yan idol.
Maganda po ako dito.
<laughs> Oo, oh, ganon. Ah.
Si Marvin po ang nagpasok dito sa akin.
Sino?
Si Marvin.
Sino Marvin?
Yung nasa...
Ay, nasa, nasa, yung ano ko, tao, uh, gasoline boy ko ron. Oh, isa ng daan, idol. Ay, ito, mga, mga tauhan ko pala, hindi ko kilala. Idol, talapi, oh. Mga tauhan ko pala, mga idol, ah, hindi ko kilala. Babayan pala ni Rudy Boy. Eh, kaso, sa dami nila, eh, madalang lang po yung, alam ko lang ang mukha, pero pag yung, yung ano nila, eh, oh, may C R pa rito.
Ah, la, ayun lang po yung sa akin, no? Matatanaw mo yung mga ilaw. Mga, hindi, hindi ko papatayin na ito. Oh, ito, may daan pala dito. Para ka na rin nag-exercise dito eh. Kaso hindi ko, hindi ko po kam- tinanggal ko, tanggalan ko yung salamin ko. Hindi ko kamata. Nahihilo ako, bagong gawa. Yan, ang ganda po rito, yun. Ang linis ng mga taron doon, ano. Marami pang tita, alam, oh, daming dalaman dito. Ito, ito, oh, okra. Ako lang sila sa tubig. Pagka ganito ko lang ang tubig nila. Yan, oh. Oh, yan, oh. Ganda po. Yan, oh. Doon na, bu- bukas-bukas susundan ako ng, ng aking pamangkin, si Ronquillo. Ayan, ang ganda po. Ayan. Pagka, yan po, uh, dati po mga idol, yung chewing ko na yan. Ako namamasada ng jeep, yung chewing ko, nagbabalot at saka nagbabantay ng bilyar. May dalawa siyang bilyaran. Hindi siya kasi pwede makipagtrabaho dahil may sakit sa, sa puso. Pero hanggang ngayon mga idol, hindi yung puso niya naganda na, naka-opera na. Tapos uh, hanggang nagsiga, pag nagtiyaga, kaya ganito. Pare-parehas lang kami. Ako tricycle driver dati, siya nagbabantay ng bilyar, nagtitinda ng balot. Ah, idol, oh, sili, oh, mahal na sili. Oh. Yan ang sili, laki na sili ito. Tapos eh, ayan oh. Ba, nandito pala kayo ah. Ba, ang gamit pa lang ka. Ang gamit nyo rin pala, Rigasco ah. Yan, Rigasco tayo ah. Idol, ba? Ay, boss. Boss. Ba, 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 ba.
Merry Christmas.
Merry Christmas. <laughs> Iwan ko kayo damit, tara. Bigyan ko kayo ng damit. Halika sa mga oras akin. May damit akong mahaba. Tara. Dadalhin doon yung pick up ko ni Rudy. Marunong na rin mag-drive si Rudy. Ayun yung sasakyan ko, dadrive niya papunta rito. Yung aso, baka dito mo.
Hindi pa, hindi pa.
Baka kagatin ako niyan. Makakalgareta yung ano. Tara, punta tayo dito. Bigyan ko yung damit na mahaba. Ayan po. Ayan po yung sa akin ata eh. Yun o. Yun na nga sa akin. Malapit na malapit lang. Ayan o. Yun ba yung sa akin? Hindi. Yan po. Yun po yung sa akin. Lapit na malapit lang. Ah, kaya pala nakikita mo yung bundok ng Arayat doon na uh, pwede mo po lakarin dito yung sa akin. Ayan. Nagsipag at tiyaga rin yung sa tiyuhin ko. Yung tiyuhin ko naman na yon, pinsan buo po ng nanay ko. Ang asawa ko naman at saka asawa ni uh, yung babae, si Ate Melda, magkapatid, mga idol, magkapatid. Kaya uh, nakatira kami nung mga ano kami sa isang bubong. Ito ang ganda, oh, laki oh, no? Mag-jogging ka lang ng konti ito, yan oh. Parang yung swimming pool niya, yung bumababa po doon ng tubig, oh. Ganda. Yan oh. Ayan po yung ano yung uh, Ayan, pandari mo, ayan, oh. Kaya pandari mo, ayan, oh. Ganda po rito, mga idol. Kaya si Rudy Boy ko, marunong na mag-drive, oh. Oh, meron din ano dito, maliit na, maliit na ano, ayan, oh. Ah, ito po, ganda, oh. Maganda po rito yung gustong magpabook, mga idol. Yan, oh, ganda. Relax, mura lang po dito. Re- yung kasalan, pwede rin yung sa kasalan dito, mga idol. Yan. Ang ganda, oh. Ayan, oh, tubig na yung pababa riyan, yan, oh. Spa na yan. Ah. Ganda po, mga idol. Oh. Nakarelax ka rito, ayan, oh. Ang ganda, ganda. Ayan, oh. Ina, ah, sa sobrang nagre-rent po minsan, banda ron, ah, dinagdagan po ito, ginawa po ulit ito. O, eh, iyan, siya rin ang, uh, yung chewing ko rin ang nagde-design. Ayan, oh, ganda, oh. Ah, si Rudy Boy ko, marunong na mag-drive, oh. Ay, bigyan mo ng damit ito. Ilan kayo dyan? Tatlo. Ba talagang kinuha mo? Talagang kinuha, ah. Galing. Yan po, pwede kayo magluto rito. Magbaon kayo. Magluluto po kayo rito. Pwede, yan, oh. Maganda rin po ito, oh. Yan, oh. Yan, pwede kayo magluto. Yan, dito. Anong gamit na tangki nito? Ano, anong gamit niyan tangki? Ba, regas ko rin. Ah, regas ko talaga, oh. Yan, oh. Ah, kasi kung ano yung tinantangkilik ko, ganun din ang mga bayaw ko, mga bilas ko. Wala na laman ito, idol. Wala na laman.
Mga naiwan po ng mga guests.
May, ah, ah, kala ko, ano, vitamin. Wala hindi.
Naiwan po ng mga guests.
Damit pala. Ah, ba, pagka may naiwan na, ano, yan po. Ma- akyat ka po doon sa taas doon, makikita mo na lahat. <laughs> Mangingi kayong damit mahaba kay Rudy, ano? Sakay mo na sa likod dyan. Aakyat ako rito, ano mga idol, papakita ko sa inyo para makita nyo lang yan. Dito lang po sa amin yan, malapit lang doon sa farm ko. Kaya tayo rito. Yan, oh, makikita mo na dito yung napakaganda lugar. Yan, oh. Yan, oh. Para ata ako nahilo nito, umiikot ako. Ba, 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 wala pa. Ah, Rudy, nahilo na ako, Rudy. Hindi ko kasi kamatay yung salamin ko, eh. Dali, pahinga muna ako. Nahilo ako. Paikot kasi. Ayan, oh. Ayan, oh. Kung uh, sa araw po, napakaganda rito. Ayan, oh. Nahilo ako. <laughs> Nakakahilo. Ayan po yung sa akin, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganda po rito. Punto na rin. Ganda, no? Ayan.
Ayan, oh. Humingal ako lang. <coughs> Ayan, oh. Ganda po rito, oh. Pagka, yun po, doon, doon po kami, doon mga kami galing.
Yung mga gusto kong pumasyal dito mga idol. Eh.
Ayan, oh. Wala sinabi sa akin dito. Napakaganda rito, no? Alis na tayo, sisipunin tayo dito sa hangin, Rudy. <laughs> Rudy boy ko.
Meron pa tower mga idol dito.
Ha?
Yung medyo mahina yung signal, akyat lang kayo dito mga idol.
Ah, anong gagawin?
Malakas yung signal niyo dito.
Ah, oh, siyempre mataas yan.
Taas na ito mga idol.
Taas. Yan. Pwede tayo dumaan dyan sa likod, ano, Rudy? Hindi na sa, hindi na sa control, ano? Hindi mahirap ang daan dito, idol?
Hindi po. Okay na po yung daan dyan.
Hindi, maano pa doon sa ma, yung sa banda sa paliko doon. Oh, makapal doon. Okay, idol, thank you, ha. Ayan, oh. Talapia talaga yan, oh. Talapia, yun, oh. Talapia. Oh, ayan, oh. Oh, hindi namin papapatayin, mga idol. Seatbelt ka, Rudy boy.
Ay, ayan po mga idol. Ah. Ayan. Ayan po. Oh. Yan po. Tres. Walang tres to idol. <laughs> Ayan mga idol. Ah. Shout out po kay Rodelito Flores. Ayan ah. Ayan ah.
Dali mo na daron din. Yung sa akin, yung sa akin.
Taga-pork pa.
Porac, Porac. Ayan, ah.
Dalayin ko na po ito siya.
Layo niya. Oh, dali mo na yung pick up.
Siya lang dapat uling idol da ka.
Dapat umaga para kain tayong talapiyang walang kamatayan.
Idol eh.
Oh, close.
Uh, pamilya kami, oh.
Yung pamilya.
Po, pamilya Dison.
Oh, ayan, pamilya Dison. Porac. Ayan.
Taga Porac pa.
Porac.
Idol!
Ayan, ah. Meron din po ako swimming pool kaso, ang mga kulang nagsiswimming, madalang na madalang lang mga ito. May tindahan pa si Edna, oh. Oh, yun, oh. Daming tindahan. Wala bang vitamin dito? Pwede, bili mo ang isa kay, ano. Ay, mag mag-bike ka na lang, may bike ako dyan.
Si Kumare.
Oh, kay, ang ganda, pogi nito, ah. Sino to?
Sino kaya yan? Ito.
Oh, yan, ah. Uwi ka na, uwi ka na bukas? Bukas, umaga? Ha? Hindi, bibigyan kita ng pera. Bibigyan kita. Ito po, uwi na daw sa, sa bukas sa Mariveles. Ha?
Kasi kinukuta ko yung kotse.
Ano na?
Chat sa akin.
Oh, sige, bibigyan kita. Sabay ka na doon sa pupunta ng Lubao, ano? Na? Mag-ready ka na, kung uuwi ka na. Ayaw mo na, ah, nagsawa na siguro dito. Bibigyan kita pera bukas, huwag ka mag-alala. Ito po sa akin, yun ang kusinang walang kamatayan. <laughs> Yung pong gustong bumili ng itlog dito, presyong, uh, ano, pre, ito, presyong ano, ito po, medium to ten. Medium, naubos po, ang dami kanina ito. X L, large, two fifteen po, yan, oh, baba. Ito po, ayan, nadadali na ako, naglagay na ng ano yung mga anak ko. Yan, oh. Marami, libre na po kasi yung pagkain dito, libre na pasyal. Uh, medyo na nahuhubusan na siya, idol. Kaya naglagay na po muna ng ano. Ang dami solicit, ba, uh, Christmas party. Mga idol, yan. Ito po, pakita ko, hindi pa tapos dito eh. Pero pagagandahin ko po ito. Ayan po eh, sa akin naman, papunta naman sa mga alayan. Yung sa akin talagang pang ano eh, ito yung kabayo ko. Isa kanya maganda mga idol, sobra. No sa kapatid na misis. Ito, ayan, oh. Ito po yung kantin na malaki. Yan, oh, kantin na malaki. Ayan, oh, ganun, laki na. Oh, ayan. Lagyan ko ng konti solar, yan. Yan po. Magpagagandahin ko rin ito dito. Ayan, oh. Iya ko, ayan, mga halaman. Ayun po yung bundok ng Arayat. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun ang bundok ng Arayat. Pagdating mo doon sa kanya, yan po yung bundok ng Arayat, ano? Kalapit lang sa akin, ayan. Ayan po yung bundok ng Arayat. Pero pagka nandun ka sa kanya, nandun yung bundok ng Arayat. Ayan po. Uh, pagagandahin ko po ito, patatiles ko to. Tapos uh, pagagandahin ko mga idol. Good morning, idol. Yan, pagagandahin natin dito. Maglalagay din tayo mga ano dito, kubo-kubo hanggang doon. Tapos ito, gagawin kong parang ano, cover court. Yan. Para libre lang, libre. Puro libre. May puro. Yung may birthday, may ano, libre. Punta ka doon ka na Kulokoy para makita mo mga ostrich tsaka peacock. Ayan, oh. Puntahan natin yung kusinang walang kamatayan, mga idol. Yan. Kusina, kusina. <laughs> Ay, shit. Opo, mas maganda yung sa tiyuhin ko. Ito, yung mga bata, madami nagbabasketball dito. Yung sa akin, mga idol, puro libre. Libre lahat. Yan, ano. Yan, oh, nando si... Ah, ayan, oh. Ito po yung... Ito, meron din akong ganito. Marami din, maganda rin yung sa tiyuhin ko, yung sa bayaw ko. Ito, mga idol, oh. Daming buro. Eh, ililipat ko na po yung kusinang ito, doon ko na ilalagay.
Ito po yung kusinang walang kamatayan, nakapatay ang ilaw. Bagong, da, da, bagong deliver na naman ng L P G namin, no? Ga, galing sa Regasco. Yan po yung mga sandok na malalaki. Yan. Sandok na malalaki. Yung sa kanya, wala kang makikita ganito, no, marumi. Kaya lilipat na po kami doon, pagagandahin ko yun. Pero kasi, dito po kasi gumagawa kami ng itlog na mahalat eh. Kaya lilipat na po yung kusina ko doon. Nagagalit na si Missus dahil marumi daw po dito. Eh, yung dito, yung para sa mga kasama ko na lang sa bahay, mga idol. Ayan na. Ayan na. Binili na ako ng vitamin ni Rudy Boy ko. Usa mo na, Rudy Boy. Magkano ka bigyan kitang pera bukas ng umaga? Uwi ka na ng Mariveles?
Dalawang isa ko.
Ah?
Dalawang, dalawang isa ko, umalis na.
Ah, nagdadalawang isip, Rudy Boy.
Pwede. Ano po? Parang magaya kayo sa akin.
Nagdadala. Dito kasi, libre ka na pagkain dito, libre ka tiraan, maganda tiraan mo.
Wala po ay
Kahit na hindi ka magtrabaho, magtrabaho ka, pwede. Ganda. Relax ka pa rito. May wifi ka pa, may, di ba, may load ka pa.
Wala po ay sa
So, pagka umuwi ka dun, baka saan ka na naman. Wala. Dito, tatlong beses kang kumakain na, uh, kanina nag, may merenda ka soft drinks at saka ano, di ba?
Opo.
Salamat ha. God bless po sa inyo lahat. Good morning, good morning, sabi ni Idol.